Sa pusod ng Mapanuepe Lake sa San Marcelino, Zambales, nakalubog ang dalawang barangay, ang Barangay Aglao at Buhawen. Lumubog daw ang mga ito matapos pumutok ang Bulkang Pinatubo taong 1991.
Hindi namin akalain na sa ilang iglap lang sa pagputok ng Bulkan Pinatubo, eh gano'n na ang mangyayari sa amin.
Pumutok ang bulkan, wala pang tubig. Ngayon, mga one week, lumabas na yung tubig dyan. Sumarang yon, yung malakas na tubig dito, kaya naipon yung tubig dyan.
At ang natatanging palatandaan ng dating mga barangay ang nakausling Santa Barbara Church.
Parang himala.
Himala.
<laughs> Himala kasi hindi siya totally na nalubog, no.
Lalo na pag kumikidlat.
Taong 1992, nung sisirin at i-recover ang mga gamit sa simbahan, pero ang imahe ng Our Lady of Miraculous Medal hindi na nakuha pa.
Napakasakit. Bilang deboto sa Santa Barbara Chapel,
Hanggang sumunod na mga linggo, taong 1992, ang lumubog na Our Lady of Miraculous Medal ng Santa Barbara na-recover.
ito na po siya ngayon.
Ang imahen may sariling altar na ngayon sa labas ng bagong Santa Barbara Church.
Hindi pa rin kami totaling nawalan ng pag-asa. Nakasurvive pa rin po kami.
Pero ano nga ba ang makikita sa ilalim ng lawa?
Ang putik, wala ka na makikita.
Sa araw na ito, sina Lita, Merly, Jacqueline at Flaviano bumalik sa lumubog na Santa Barbara Church.
Dati nandyan kami sa ilalim, naglalakad-lakad-lakad dyan. Ang ganda-gandang kasiyahan namin dyan. Tapos ngayon, nandito na kami sa bubong niya.
Africa. Bubong niya.
Tumitindig ang balahibo ko. <laughs> Tumitindig ang balahibo ko kasi yung mga kasiyahan noon parang namumutawi pa rin sa aking isipan.
Sa ilalim ng mga naggagandahang likha ng kalikasan, may nakatagong kasaysayan na hindi mapapalubog ng panahon basta't patuloy na isinasali ng mga alaala nito hanggang sa susunod na henerasyon.